Ah, magandang gabi ho mga kasaging. Ah, katapos ko lang mag-ensayo sa boxing kasi ah, may sabihin ako, baka sa petsa tres ah, Hulyo ah, may laban po ako, pero at antabayanan ninyo ah, ito. Ah, inulit ko nga sa nauna kong vlog, kakagaling ko lang sa trangkaso, medyo ano, pero siyempre mahal natin yung larong boxing. Ah, nagpapalakas tayo. Bari, bueno, ito, ah, una sa lahat, magandang gabi sa mga kasaging natin dyan at shout out ulit kay Kuya Omad. Bali ngayong gabi, pakita natin yung kinakain natin. <clears throat> Isang tatlong kutsarang kanin, tapos isda ho, tapos ah, kangkong, ah, dahon ng lumbay ba yan? Ano tawagin yan sa Tagalog? Kalabasa at sabaw. <clears throat> Tapos meron tayong ah, laman ng manok at saka pakpak po. Ayan, kita natin. <clears throat> Tapos, siyempre may pampalasa tayo dito. Ah, tawagin dito sa Aklan to ay sapsap. Ah, bagoong na, hindi, tuyo na malapad ho ang lahi. Ayan. Ewan ko sa Tagalog ang tawagin to. At saka, siyempre, meron tayong pampalakas. Mayroong Yoheart Strawberry Flavor Alaska po. Yan po. Saka, meron din tayong ah, <clears throat> macaroni salad. Ayan. Ito mga kasaging, ano, ah, konti lang yung ano nito. Konti lang yung gatas para di masyadong matamis. Ayan po. Malamig pa po yan. Ayan. At saka <clears throat> meron tayong ano, paminta. Ihalo natin dito yan mamaya. Ayan, sa gulay natin. At saka meron din tayong ah, tulad ng pangalan ko, meron din tayo ditong ah, saging. Ito po. Ayan po. <clears throat> Tapos, at yung huli, pampahaba ng buhay, meron tayo ditong ah, spaghetti. <clears throat> Pakita lang natin, no, ang kinakain natin. Ayan. Shout out mga kasaging natin dyan. Ayan, spaghetti po. Ayan. Bago ako magtapos, uh, shout out ko lang yung mga idol kong ah, walang sawang ah, sumu- sumusuporta din sa akin at bagong kilala ko. Siyempre, unang-una si Tatay, o kilala natin si Tatang fifty. Shout out sa iyo, Tay, salamat at sana <clears throat> matuloy na yung ano, ah, matu- may trabaho kasi ako. Sayang malayo ako. Gusto ko magpapawis sa'yo o hanapan mo ako ng katunggali o kasparing. Ayan. Ah, Tatang fifty po, pasuporta yung account niya, yung vlog niya. Si Kuya Julius Amar T V, shout out sa iyo Kuya. Ah, na-motivate din ako sa mga Sinabi mo doon sa TikTok at saka kay Ramram, ano yon, Sarmosa, yung ah, sa ngayon doon siya sa Boracay, uh, nagtitraining siya sa mga ibang lahi. Eh, shout out at sana tuloy-tuloy yung pagtuturo mo. Gusto rin kitang makasparing. Ayan, kay Otol ah, Crossman, ayan, shout out din sa iyo, Tol. Ayan, ah, good luck sa laban mo, sana ah, makabawi ka, Ah, tuloy-tuloy yung panalo mo. Ayan po. At shout out sa mga kasaging natin yan na sumusuporta. At yung kambal ko si Papart ng Pinas. Ayan, Papart ng Pinas, shout out. Kambal, love you, ingat. Salamat po.